Oh, dami pong kahuhuli. Anong isda niyan, EMAK?
Batig.
Batig.
Barakuda.
Barracuda.
Baka di wala isda.
Dami po na ito, batig. Oh, iya kahuhuli. Sariwan-sariwa. <laughs> Maganda po pala pag gano'n ng mga pamilya.
Maraming kanin.
Napadamak ang Kuya ROROY.
Ah, tawa kay Kuya na. Fishing.
Yan guys, so ako hindi sinama ni ROROY. Siya po pala yung namiwas, saka yung magkapatid po.
Oh.
Oh, dami pong kahuhuli. Anong isda niyan, EMAK?
Batig.
Batig.
Barakuda.
Barracuda. Yan.
Pati.
Kadadating-dating lang po namin dito sa Masangay. Sila po pala yung isda na agad.
15 minutes fishing.
Oo. Ba? Dami.
Ang galing natin sa ano.
Oo guys. Aba. Malalaki po pati. Dalihan eh. Dapat pala Roro ako sinama mo. <laughs> Malaya ka ha.
May video naman kay Cecil.
EMAK yung susulo. Ang ganda pala han eh.
Sabi ko pang ano lang eh.
Oh, marami ding huli yung kabila.
Baril.
Pero kung hindi sumunod yun, mga yun.
Saan kayo?
Hindi sa amin yun.
Ano sir?
Saan kayo banda ng kuwan?
Diyan sa punduan lang.
Punduhan lang ng masanga.
Aba ah. Doon lang po pala sila sa may Masanga Point.
Ah, masanga. Oo nga, punduhan ng masanga.
Ito yung
Daming nahulihan eh.
Pinalada yan. Salamila.
Oh, isda kayo dyan. <laughs>
Hindi na lumaki. Dami din usa.
Oh, madami din.
Nalagot na ako, nag-ayos pa ako ng biwas. Naka-short.
Damihan eh.
Mag-isa naman ako nakipagsabayan doon sa dalawa.
Ba, puno ang planggana ng maliit. <laughs> Kaso pa yung malalaki. Binanatan lang po na, kuwan ah, ni na EMAK.
Oh, luto.
Luluto agad. <laughs> Dami po na ito, batig.
Baka di wala isda. Wala daw, ano?
Oh, iya ka huli, sariwan-sariwa. <laughs> Maganda po pala pag gano'n ng mga pamiwas po nila.
Maraming kanin.
Ito po yung ginamit po nila, oh, pang fishing rod. Sana all na lang.
Mayang hapon.
<laughs> Mamayang hapon at mainit, ano eh. Iya, dami nga naman. Wala pa pong kalahating oras nung sila ay umalis dito. Pagdating po nila ay marami na agad huli.
Huwag naman nagalit at
Kalma mo.
<laughs> Yan po, si Jan Jan po yung nagkakaliskis na po ng isda.
eh.
Yung po mga nahuli po ng aking mga pinsan mo, si Roroy, iya. <laughs> Mamaya po ako sasama pagka po sila ay mamimiwas. Si Jan Jan daw po yung magsisigang. Iya, sariwa-sariwa naman ang ulam. Mapapaigi po ang higop. Maitlog po pati.
Baka itlog ko na nakikita mo.
<laughs>
Ano sa
Dalin-dali, dyan dyan han eh. Sarap na yan mamaya.
Itok sa batig.
Laki na yan han eh. Batig yan han dyan dyan. Daming kawabatig.
Pag walang talakaitok, batig. Pag may batig, ba't talakaitok?
Huli din na sa lasanan, ano eh.
Yan nung nakaraan niya, kinikwento ko sa iyong ano ah.
<laughs>
Pabalik si Kidulo lang ang fishing rod.
Si Jan Jan po ay gusto rin mamiwas. Wala na, kanya na may baliwas na na, ano na, kawayan. <laughs> Kanaimak ay yung fishing rod. <laughs> Makibit yung kanaimak.
6,000 na nagagastos ko din.
Daling-dali. Yung pong ibang isda ay binigyan po kay Ate Biyot. Nagbigay po ng tatlo.
Ha?
May kakatayin tilapia.
Yan guys, ito na ho.
Saan niya?
Nahiwa-hiwa na po ni Jan Jan. Napalang na.
Natutuyo.
Ah.
Dadaing ko.
Laki po na yan ang isa.
Para may madala kay ina.
Pain mo na. Sa akin lang.
Yan po. Laki nga naman han eh. Batig na yan. Nadali lang ni Roroy saka ni EMAK.
May pangulam na, may pangpulutan.
<laughs> May pangulam na, may pampulutan pa, Roroy.
Ay, pagpulutan.
Si Roroy.
Tigas, pag mainitan talaga kasi dahil hirap alis ko yan.
Dadaing na.
Mag-ano ka, Roroy?
Dadaing po.
Magdadaing ka?
Pasalubong kay mother.
Ay, pupunta naman ang inay dito.
Mother ni.
Hindi nga.
Ah, mother ni Cecil.
Hindi.
Sino ba ga?
Ang kay ina. Hindi sumama.
Hindi sasama.
Kasama ayun.
Marami obligasyon sa buhay.
Yan guys, oh. Bibilad na po niya.
Daing tayo guys.
Doon po sa may aplaya. At bantayan mo, Roroy. Delikado sa mga alaga. <laughs> Kami po nila Cecil ay narito po sa may tabing dagat. Doon lang po yung dagat ah. Kalapitan lang po namin. Ba, ito nga po pala si Ella. Ella! Yan guys, ito na po ah. Narito na po sa may kaldero pong malaki. Mahigit pong kalahati. Yung isda.
Mabaho na.
Sisigang na po.
Oh, buhok-buhok.
Meron din po pala dito si Ate Maylin Buktit. Yan po ho. Nilagang buktit. Yan po si Jan Jan po ay magsasaklang na. Di yan po ang lutuan ni na Ate Maylin. Di sabit. <laughs>
Yung orig.
Pinakang original.
Mabuhok nga. Buhok daw ito. Tanga.
Yan po ah.
Dito buhok. Ito ano ah.
Dapat nilagyan na po ng asin.
Yeah. Tinitimplahan na nga po.
Ba, meron din palang inihaw dun sa may ilalim.
Huwag mo nang tingnan yan.
<gasps> Binakaw agad, han eh.
<laughs> Sa pare.
Isa pare.
Lagyan na rin po ng bitchin.
Di makhawak.
Yan po't lalagyan na rin po ni Jan Jan ng tubig.
Okay, ayos na pala.
Sabi ni... Kaya po, bakong ba?
Yan. Dali han eh.
Bakong baka yan.
Ho. Isang kaldero. Yan guys, kain na na po.
Kain po.
Na po si EMAK, nakain na. Dali, EMAK ka na eh.
Ay, tamis.
<laughs>
Fresh na fresh.
Manamis, namis.
Guys, paldo.
O, dyan, le.
Talagang paldi.
Hindi nabibili ng ulam, han eh.
Ito na, anak. Ito na.
Ano ba? Kahit mamaya hapon, di bumili.
Talaga.
Dami naman, han eh. <laughs> Sa dami naman na nahuli ay.
Nasa 5 kilo naman.
Anak, dito ka sa ibabaw. Dali, doon ka. Doon ka na.
Kain po tayo.
Kain na guys.
Walang bituka, ano? Nakain bituka.
Yan po.
Wala nga eh.
Pare ko na tunaw, ano?
Nari sa pangalawang pa lang.
Masarap ang kain.
Meron.
Bayo ko mo. Kain na po tayo. Kakain ko muna ito asawa ko, ah. Para naman mapremyuhan mamaya.
Tama na yun.
Kaya na. Ito ka na.
Kakain lang.
Okay.
Tudong ka, ah.
Kain na na.
Ano sila mo? Ulo at buntot.
Ulo.
Uy, gusto ng ulo. Sus. Oh.
Sarap ng ulo, han eh. <laughs>
Pare-pares pala tayong magkakababag sa ulo. Kailangan pala mahul natin ay kuwan.
Puro ulo.
Puro ulo.
Ulo.
Bilisan nyo nang kumain at tayo sasalubong dun na.
Oo, at may mga bisita pa tayong dadating. Sarap ng higop ni Jan Jan.
Kain po tayo. Oh, thank you po.
Iya. Salamat po sa fish. <laughs>
Salamat. Ito po, ampot ng isda.
Na.
Yan po si ROROY, saka si Cecil. Kain na na.
Namis na miss.
Ganda dito, ROROY, yan eh.
Oo.
Libre ulam.
<laughs> Mamaya pagka gusto may mga isda uli,
Ano, pag hindi kayo
Hindi rin naman libre.
ibayan lang ah.
Fresh barracuda.
May donate naman. Tatlong lure.
Dalawang banat po ni Jan Jan, ayan. Dalawang <laughs> segunda. <laughs> Ano? Bablog na rin si Ella. Iya, ang higop.
Guys, damak tayo guys.
<laughs> Makakadama ka ni ROROY.
Ba't hapit na ro? <laughs> Sa akin hindi mo mga nakakalate yung kanin eh.
Kakunti yung kanin, at matatap.
Tubig daw.
Ito, malamig yung dungo.
Wala yun.
Wala na yan.
Tinanggal ko na.
Napadamak ang Kuya ROROY.
Fresh po naman, oh. Barakods. Sarap. Kain.
<laughs> Yan ah.
Kisil.
Mga limang damak lang ang ROROY, ha?
Tama na, no? Kaya tayo nalabira.
<laughs> Kami po pala narito po sa bahay po ni Ate Maylin. Si Ate Maylin po wala dito at naglalaba pa. Kain-kain, ali.
Sarap.
Ba, na yung baboy. Oh. Ito na yata.
Manahimik ka. Malayo pa ang birthday mo. Sige.
Vlog! Vlog ba yan?
Yan po at bayan na rin po yung aking mga pinsan. Nakadating din, nene.
Kanina pa po. Suka yan ay.
Yak!
Tatlong beses.
<laughs> Siya nga! Nagsuka ka. <laughs> Nalula sa bangkahan eh. Yan po sila. Oh. Bayan na po yung iba, mga anakan ng Saryakot. Po si Sayakot. <laughs> Nakarating siya, nakahabol. Galing pa Maynila. Eh, tayo na po sa Ate Maymay, ni Ate sa Lokbait.
Sino nga ito? Kaway ito mga nakakabit natin may sino nga ina?
Ate Maymay.
Si Meme.
Bayan na.
Meme nga pala. Yan, yung asawa ni Meme, yan ah.
Bayan din po si Inay. Nagkakain na po't may inihaw po siyang isda. Yung pong huli kanina nila Roroy. Yan po si Itay at nagtatanggal po ng tinik ng buktit. Yan po yung iba pong kasamahan na yung isdang huli nila.
Hello guys. Sigang po namin pang higop sabaw.
Pansigang naman po.
Dito po isasawaan pagka ganitong ulam.
<laughs> Libre ang ulam, ano Inay?
Masipag ka.
Sa't masipag.
Kakain ka ng sariwa.
Tamad ka naman, wala.
Pagtamad.
Walang ulam.
<laughs> Gutom.
Laga kami guys.
Yan po at naglalaga din po na itong buto-buto po ng kareng kalabaw.
Pangalapin sa higop sabaw.
Yan. Takpan mo na, Poroy. Nagpapalambot si Poroy.
Nababalis.
Dito lang po sa lugar po ni Ate Maylin sa may Masanga General Nakara. Yan po, tabing aplaya po sila. White sand po pati dito. Ma po yung aking mga parents. Nagkakain na ng inihaw. <laughs> Kasama si Tony.
Nagkakanas da. Yun.
Favorite pa man din ni Tony yung isda.
Sarap naman.
Yan po at si Ima kay nagkuka na.
Lolokad.
Naglolokad. Ng mura. Masarap po pagkalukad na.
Ba, gusto ko rin. Gusto ko rin.
<laughs>
Ah.
Di marunong maglukad.
Doon, dahil mo natin sa...
<laughs> Palukad mo sa ninong.
Ito, Roroy Buno.
Dali mo yan.
May tubig pa yan?
Maegi. <laughs>
Hmm.
Yan po at pupuntahan po natin si EMAK.
Batik, batik. Pag maliit pala buli yun.
Yan po at naglilinis na po siya ng isda.
Huli, itinalak.
Nalapit kay EMAK yung mga isda. <laughs> Ay, EMAK oh, nagpapakaliskis. Paganda naman po dito.
Kaya kape na.
Ngayon po ay taib.
Wala pang nagliligpit.
Ano, EMAK? Taib bagahan eh.
Wala, ligpit na yata.
EMAK, taib bagahan.
Oh, high tide ngayon.